Yung mal niya, katawan niya, oh. Yung mata niya, oh. Oh. Kunti lang nakamulat, oh. <laughs> Akala niya huli natin eh, ano? Yung mata niya, oh. Oh. Kunti lang nakamulat, eh, oh. Yun yung katawan niya, ba? Tingnan mo, may tandangkal, eh, oh. Yun, oh. Baka mapisikan yung ating kamera, eh. Yun, oh. Uy! Hindi ka naman kukuhain, ah. Uy! Ito yung mata niya, oh. Ito yung mata niya, oh. Uy! Uy! Akala mo kukuhain kita, hindi ka naman kukuhain, ah. Uy! Uy, kabait, oh. Uy! <laughs> Uy, tulog yata, ah. Tulog, ah. Uy! Uy! Aray! Parang puyat, ah. Ah. Ito lang po yung Ayun, magandang hapon po. Sa lahat po ng mga viewers natin, magandang hapon po. Ngayon po, maganda ng panahon, no? Maganda na. Maganda na ang maliwanas na po yung kalangitan. Bumalik po ulit tayo ngayon dito sa Katiyan. Kahapon kasi isang piraso lang ang nahuli ko. Baka yung iba papunta talaga karamihan sa ano, sa laot. Sana ngayon makachimpo po tayo para makabinta ng ano, makabili tayo ng ano, nylon. Kasi yung ating naglaot tayo kanina, sira yung ating ano, ginamit na kitang. Yung kalahati tinakbo ng malaking isda, naputol yung madre. Aksidente rin na ano, na sa pagpigil ko na papalaro ko ng isda, papalaruan ko sana. Napigil ko kasi sinabitan na ako ng ano eh, ng kawil dito, isa. Bumao na dito. Buti na lang yung sa kanan ko na mabilis ko natanggal. Kaya pagpigil ko ng kaliwa, na pagpersa ko, pagtanggal ko, doon sabay bago matanggal yung ano, yung kawil sa kamay ko. Yung pagtigil ng hila, yun na pala ang pagkalagot niya. Kalaki. Tapos, yung nasamsam ko na lahat, makita ko yung palutang ko na iyas sa dulo bago sa gitna, kalagitnaan, doon na sa malayo, tinatakbo. Kaya hinabol po natin. Kaya lang nga yung pamato niya, yung bandang dulo, sumabit, may sinabitan po sa ano, sa ilalim. Kaya yun din paglagot. Tanggal eh, pag hila pa yung pagkaabot ko, yung nakuha ko eh, wala na yung pamato eh. Lagot din. Pati yung ano sa dulo ng kanyang pinag-anuan, pinagkainan. Wala rin kawil. Pero kung di sana sumabit, baka siguro nahuli natin. Kalaki talaga naman. Kaya lumaot po tayo ngayon sa nagsasapalaran po na ano, makakuha ng alimango para makabinta, makabili po ng ano, ng nylon. Kasi wala tayong budget. Tara po, lakad po tayo. Hingi lang po tayo ng gabay sa Panginoon na siya na po ang bahalang magbigay po sa atin. Sana po pagkalooban tayo ngayong araw na para po Makaano tayo ng pangkawil para bukas. Kukuha pa ako ng pain din ngayon para pag makabinta mamaya, bukas makabili ng kawil sa umaga para bago magtanghali. Sisibat uli ako doon para mangawil. Tara po. Si Jojo hindi ko na po sinama kasi ano, marami siyang ginagawa na activities sa ano, sa school. Ginagawa niya yung mga project niya. Ay sabi ko ako na lang para matapos na yung kanyang mga project. Tara, kayang-kaya ko naman po ito dito. Dito lang po ako dadaan, papunta dun. Doon po ako sa kabila. Sa kabila ako manguha. Tara po. Yeah. Ngayon, dito po tayo sa taas. Subukan natin ito. Habang hindi pa natutuyan ito dito. Dito muna tayo. Tingnan natin kung may ano, kung may mga nagpaiwan na alimango dyan. Kaya lang pagdating natin dito, kinuhaan ko na po ng video. Yung isang tambasakan, no. Akala niya hindi natin siya nakikita. Galing siya doon. Yung doon pa lang tayo. Lumubog siya. Akala niya hindi natin siya nakikita. Galing siya doon, yun. Tapos dito siya lumubog, oh. Tingnan mo po, ah. Oh. Tingnan niyo po yung ano niya. Katawan niya, oh. Yung mata niya, oh. Oh. Kunti lang nakamulat, oh. <laughs> Akala niya huli natin, eh, ano. Yung mata niya, oh. Oh. Kunti lang nakamulat, eh, oh. Yun yung katawan niya, ba? Tingnan mo, may sandangkal, eh, oh. Tingnan mo. Baka mapisikan yung ating kamera, eh. Tingnan mo. Uy! Hindi ka naman kukuhain, ah. Uy! Ito yung mata niya, oh. Ito yung mata niya, oh. Uy! Uy! Akala mo kukuhain kita, hindi ka naman kukuhain, ah. Uy! Uy, kabait, oh. Uy! <laughs> Uy, tulog yata, ah. Tulog, ah. Uy! Uy! Aray! Parang puyat, ah. Oh, ah! <laughs> Ay, nagulat na. Nagulat daw. Nakapikit pala siya. <laughs> Ano, nantok ha? Ah, baka ba ito? Ano? Hindi ka naman kukuhain eh. Kala mo mahina, no? Pero kalakas ko yan, no? Uy! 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 Ah! <laughs> Kalakas yun, no? Ah.
Kala mo ano eh. Ano pala siya? Kaya pala siya mga Jokers Vlog. Kaya pala yung mata niya, para siya palang manok. May yung pinakatalukap niya, tinatabunan yung kanyang mata. Kaya hindi malagyan ng putik. Galing din, no? Ayun siya. Hindi man natin kinukuha yan. Ah, yun. Yun na siya, oh. Kabilis, no? Kung tingnan natin ito, kala mo mahina eh. <laughs> Yan. Yun na lang kasi ang paraan nila. Nag-ano sila, nagkukunyari na mahina, pero pag oras na nakalingat, akala nila kuhain, bigla ng sibat. O tabo, wala na siya doon na kagad, oh. Oh. Oh, bilis na, no? Tara, mamasyal tayo dito. Baka may nagpaiwan ng mga alimango. Saglit lang po ah. Saglit lang po, kung nakikita po tayo dyan. Sana makatagpo tayo para makita nyo rin. Saglit lang po. Yan po, nakarating na tayo dito. Doon tayo galing, no, pag ano, no. Wala tayo nakita ng alimango. Mga dawat lang natin nakita, oh. Yung ating kinuha, yan, oh. Para hindi tayo masiro. Ah, ito, antayin po natin ito na ano, matuyo. Sana makatagpo pa rin tayo pagdating doon. Kukuha mo po na tayong dawat. Aray, dami niknik naman. Aray, yung niknik, oh. Tingnan niyo po. Oh, grabe no. Oh, parang langgam. Pal. Ano po? Oh, dawat oh. Oh, nakarap sa atin. Ay, baka bilis. <laughs> Kabilis. Saan ka na kaibigan? Kabilis mo naman. Aba. Pinakita ko lang, hindi ka pa nakikamay ka naman kaagad. <laughs> Bilis no, namamailap. Po. Para sigurado may panlaga tayo mamaya pag-uwi. Daming niknik. Hapon na kasi ang ano, babaw.
Dalang talaga ano, ang sampa ng alimango. Madalang po talaga. Dati makarating tayo dito, marami tayong huli. Oh, ngayon oh, wala. Oh, kaya itong dawat. Itong dawat muna ang ating kuhain para siguradong may mauwi tayo, may madala tayo pa uwi. Uy. Grabe ang dawat, ang ano to. Puno yung aking braso ah. Pati dawat madalang din, dawat. Malayo bago tayo makakuha. Malayo. Oh, malinis ang ano no. Parang halos wala mga ano eh. Wala mga apak. Kasi pag maraming dawat, maraming apak din yan. Alimango, ganun din. Oh. Wala halos eh. Oh. Pag wala pa tayo makuha ngayon, bukas siguro. Absent muna tayo bukas. Pag wala tayo makuha ito, dawat to. Oh. Oh. Absent tayo bukas pag wala tayo makuha. Pag wala tayo makuha ng ano yun, limango. Yan. Oh, marami na. Marami-rami na rin yan. Oh, saglit lang po ah. Aray, puno ang aking braso. Sinamantala ng mga niknik. Saglit lang po. Aray, grabe naman ang mga niknik na to. Saglit lang po. Pupuntahan ko pa po yan. Saglit lang. Ayun po. Nagsubok tayo magpunta ng katiyan. Gabi ng kate. Talagang ano na, pawala na yung kate, babaw. Nagsapalaran lang tayo baka makakuha tayo ng alimango pero wala tayong nagip. Wala talagang sampa. Kaya ang ginawa ko po, nandala na lang ako ng pamain para bukas. Kunti lang nakuha ko kasi ano, malalim. Nagsapalaran lang po ako. Magsapalaran lang ako bukas uli. Baka sakaling makahuli na tayo. Ito po yung aking ano. <laughs> Ayan, ito lang dawat ko. Ayan, ito lang po ang huli ko. Ayan.
Ito lang po yung pampain ko. Magsapalaran ako, baka makakuha na tayo bukas. Ayan. Oh, ito sa'yo. Oh, yan oh. Oh, yan. Oh, yan. Ayun po. Siyempre po, maraming maraming salamat po sa mga viewers po natin at subscriber at sa silent, silent viewers. At siyempre po sa pamilya Binuya, kay Ma'am at kay Sir, at kay Chris, at kay Elmer Unica. Sa lahat po na nagmamahal sa Jokers Vlog, maraming maraming salamat po. God bless. Laot po naman tayo bukas. Maaga tayo mag-alis para ayusin ko muna yung aking kawil. Idugtong-dugtong ko kung saan lang abutin, yun lang gagamitin natin. Wala tayong pambili. Kung nakakuha sana tayo ng alimango, makabili tayo ng kawil, eh, wala. Kaya yung sira na yun, yun lang gagamitin natin para bukas. Tara po. Wala.